Yan. Magluluto ako ng kalahating kilong pang Shanghai. Yan. Ang rekado. Bawang, sibuyas, giniling kalahating kilo, patatas, dalawa, carrots, isa. Yan.
Sige pa.
At kinchay, igigiling pa ito para magiging pino. Tapos yung lumpia wrapper. Yan. Hindi alam ni Bunso na lulutuan ko siya ng kahit konti kasi birthday niya. Yan. Konti lang, tsaka carbonara, isang kilo, yun lang. Simple lang kasi nagpapagawa kami ng bahay, kaya tama na itong handa na simple lang, salu-saluhan lang namin. Yan. Tapos nagilingin ni Bronaldinho.
Yan po.
Ngayon, ang sibuyas naman.
Sibuyas naman isusunod ko. Yan. Tapos si, uh, si Sis Liza na po ang bahala rito mag, ano, mag-mix. Siya na po ang may specialty nito eh. Paborito po ni Bunso kasi pag si Bunso po ano, yung ibang Shanghai hindi gawa ng mama niya, ayaw.
Hindi, paggawa ng iba, ayaw niya.
<laughs> Ayaw, ayaw niya.
Gusto niya yung sa akin lang.
Oo. Eh, opo, favorite po kasi niya yan, mga bro, mga sis.
Hmm, kaya magugulat yun.
Eh sabi po niya, wag na daw magluto-luto. Sabi namin, sige. <laughs> Hindi pwedeng ibigla lahat, baka masira. Kaya unti-unti lang po. Ay bagay, hindi naman po kami nagmamadali ni Sis Liza. Kaya bukas pa naman po ito pag uwi.
Bukas pa naman to eh, pag uwi niya.
Pero gagawin na po namin ngayon.
Kasi mahirap magbalot.
Oo, para tapos ilalagay po namin sa rep. Para
Bukas na natin lutuin yung carbonara.
oh, bukas na oh, bukas na po ng mga madaling araw po lulutuin ni Sis Liza.
Madaling araw, alas kwatro.
Mga alas kwatro, yan.
Pag alis mo, pagkasundo.
Itatama naman to kasi baka masira.
Hmm, sige.
Mga alas kwatro po, aalis na ako dito sa bahay. Tapos susunduin ko na si Bunso kasi panggabi po siya eh. Kaya pagdating po, yan, sibuyas naman po ito.
Yan na yung sibuyas.
Ang ginigiling natin mga bro, mga sis, yan po siya. O magiling ba? Yan. Yan po.
Shout out sa three million viewers. Salamat sa tumusok.
Shout out po sa inyong lahat mga bro, mga sis.
Uh, ano ba sa ibang bansa ngayon? Sunday pa lang. Sunday pa lang.
Oh, sa kanila, sa, oh, advance tayo na isang araw eh.
Kasi Monday dito sa atin sa Pilipinas. Mm-hmm.
Doon sa kapatid po ni Sis LIZA, yan, sa Canada.
Yan na yung sibuyas.
Yan, yan na po mga bro, mga sis, yung sibuyas, ayan oh.
Pero may natira pa.
Yan, pag nagiling po, ganito ang itsura, oh, pino na, ayan oh. Tapos ito pa yung isa pa po, oh, kasang, yan.
Sige, lagay mo na uli yan.
Gigilingin ko po ulit ito. Ay, teka, ilagay ko muna itong ano. Pinaka, ano niya, panggiling, yan. Ayan po mga bro, mga sis, ayan po, oh. Sasalin ko ulit dito.
Ingat po tayo lahat at ang lakas ng ulan sobra.
Ano po. Mayroon pa kasing lugar na talagang ano, bahain po eh.
Yan, ang lumpia wrapper ko, sampung tanda. Marami na rin pala ang bawang eh.
Oh, marami na pagka nagiling.
Yung limang pirasong buo.
Oh, nas, hindi naman kalakihan yun.
Tapos ang sibuyas. Hindi, katamtaman lang laki. Tapos yung sibuyas din, limang piraso.
Katamtaman lang. Ayan.
Hahatiin ko na yan sa carbonara at saka Shanghai.
Opo. Ayan.
Pero itong kinchay, talagang pang Shanghai lang to.
Ayan. Baka ano po mga bro, mga sis, pagka meron pong kinchay, yung Shanghai yung mabango. Yung maganda po, yung aroma niya talagang mahahali na kayo kumbaga. <laughs> Yan po. Hinahaluan po talaga.
Yan, carrots. Ay! Sige lang, okay lang.
Oh, na ano eh.
Hmm. Sinali na ni Ronaldinho ang carrots.
Carrots po ito. Carrots po. Ano naman.
Susunod, patatas.
Patatas naman mga bro, mga sis. Yan, maliit. Hindi ko po kasi nakuha yung malaki namin pero okay lang para makatipid naman sa kuryente.
Kaya mo na.
Yan.
Hmm. Yung sa takip, dito mo lagay.
Oh, sa takip. Ayan. Malaking tipid po ito kasi hindi na gumagamit ng kuryente.
Ayan, kumusta po tayo? Mag-ingat po tayo. At magandang gabi sa ating lahat sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibang bansa. Magandang umaga.
Patatas naman.
Patatas.
Patatas naman po ang ating, eh, napadami na naman.
Kunti lang, bawasan mo kalahati lang, hati-hatiin mo.
Oo nga. Kasi baka masira po itong ano ko, panggiling. Tama na pa naman ito.
Ang aming pinsan na si Jepoy.
Pamana po ito ni J-Poy. Yan.
Yan na. <clears throat> May pinong-pinong paminta, asin, bitsin, oyster sauce. Yan na, sa giniling. Ihahalo ko na ngayon si bawang, si sibuyas, si carrots, si patatas, at saka si kinchay. Ginigiling pa lang ni Bruno.
Huli na ito, last na.
Kuha ako ng, kasi hatiin ko yung bawang.
Ha?
Ay.
Bawang.
Ah, uban ng tanan?
Ha?
Kasama na tanan.
Dili. Kaning sibuyas. Ayan. Mm. Nati ko. Para sa carbonara at saka sa Shanghai.
Hmm.
Tapos, itong carrots. Mm. Itong patatas.
Oh, dami na.
Mm, madami na yung kalahating kilo. Yung kinchay, ginigiling pa ni bro nyo. Yan na, nandiyan na ang kinchay na ihalo na. Paghalo-haluin ko na to bago mag-ano ng pambalot ng Shanghai. Tapos ito yung aking mga rekado sa carbonara. Mushroom jelly, Alaska Condensed, Century Tuna Hot and Spicy, ah, Alaska Ibap, Burada, Nestle Cream, Purpose. Yan. Ang aking lulutuin carbonara at saka yan, gustong ganyang pasta, ayaw niya yung may iksi lang. Yan. Yung pang spaghetti na pasta ang kanyang gusto. Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber at saka viewers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye! Mag-iingat po tayo at malakas po ang ulanan, nando at bagyo. Signal number five tayo. I love you all. Miss you all. Shout out sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibang bansa. Ayan.
Ayan po mga bro mga sis, babalutin na po namin ni Sis Liza yung lumpia. Ayan po, ito po ang pinakalumpia wrapper. Binabaklas ko na po isa-isa. Ayan po. Ayan. Kasi ito po ay may tanda na ito. May tanda dahon. Ayan po.
Ayan, tandaan niya.
Ibig sabihin po pagka ganitong sariwa po ang dahon, bago po yan. Ayan po.
Bago pa yung lumpia wrapper.
Yan ang palatandaan.
Palatandaan, sampung piraso bawat ano.
Pagka bibili po kayo, kailangan tingnan nyo po yung mga nakasipit. Yan, oh. Ibig sabihin pag ganito dahon na yan, green na green pa. Bago talaga yung lumpia wrapper. Pag tuyo na, eh, nung isang araw pa po yun. Dapat, oh, pangit po yun gamitin.
Matigas na yun.
Mas maganda talaga pag gagawa po tayo ng lumpia ay bago yung wrapper para crispy crispy. Pagka pinrito po natin mga bro mga sis.
Ah, ayan na.
Ayan na po. Ayan.
Yan na, nagbabalot na si Bronaldinho.
Ayan po, inumpisa na ko, inumpisahan ko na po. Ayan.
Nagbalot muna siya kasi aming kakainin muna.
<laughs> Ulam po namin ngayon, dinner ni Sis Liza. Ayan. Bali, pinasobrahan po naman namin ito ng kaunti. Para may, siyempre, may pang dinner. Ayan po, oh. Ayan, finished product na po yan.
Hmm, dito, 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 dito.
Pagka, pagka po yan, oh, tingnan nyo, yan. Ayan, di ba? Ang ganda po ng wrapper, oh, mga bro, mga sis, oh. Ayan na po yan, pag nabalot. Isa pa lang po yung mga ilang piraso, Sis Liza?
Sampu lang sa atin, taglima lang tayo.
Ah, <laughs> sampu lang daw. <laughs> Tag ano lang po kami ni Sis Liza, tag five pieces. Tapos gagawa na po si Sis Liza ng sausawan na ano, yung suka na may bawang.
<laughs> Bawang.
O, ang gusto po naman ng anak kong panganay, ketchup. Kami po, kaparehas na kay Bunso, suka't bawang lang. Solve na po yan, mga bro, mga sis. Yan po. Pag nagbabalot po ako, ganito yan.
Mamaya na ako magbalot.
Eh, si Sis Liza po mas mabilis magbalot sa akin kasi siyempre expert po siya dyan eh. Ako'y ano lang, training lang. Ayan po. Pero ang ginagamit namin mga bro, mga sis yan.
Nagprito na ako. Hmm. Ting baliktarin. Hmm. Kakain muna kami ni Bronaldinho. Kami muna mauna at magbabalot. <laughs> Mga sampung piraso. Yan, taglima kami. O, diba? May pangmerienda na, may pangulam pa. Hmm, bukas magugulat si Bunso nito. Yan. At may munting handa siya kahit papaano. Simple lang, carbonara lang kalahating kilo, ah, isang kilo. Tapos itong lumpiang Shanghai, kalahating kilo rin. Yan, yan lang. Kasi dapat palabas kami. Eh, wala, naulan, malakas at may bagyong sinando. Yan. Hmm, maluluto na to. Kaya mag-ingat po tayong lahat palagi kasi sobrang lakas ng hangin at ulan. Yan. Baliktarin ko uli para luto na at itatabi. At piprituhin ko na yung iba din. Yung lima. Yan. Sige lang, baliktarin, baliktarin to para hindi masunog yung wrapper niya. Ito na po yung lima. Ito naman lima ang piniprito ko. Yan. Kakain muna kami ni Bruno bago magbalot. Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber at saka viewers, yung baguhan at datihan.
Salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa aming mag-asawa sa aming munting channel. Sa hindi pa po nakapag-subscribe at mapadain po dito sa aming munting channel, paki-like and share and comment po, at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Love you all. Miss you all. Yan. Mag-ingat at may bagyong sinando, malakas ang ulan at hangin. Kung hindi naman po importante, huwag na po lumabas. At kung lalabas man po, magsombrero, magkapote, magpayong. Yan. Shout out sa lahat. Sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. Bye! Love you all. God bless. Yan.
Ay, madumi.
Mga bro, mga sis. Magluluto na ako ng carbonara. Yan. Ang panglahok. Nestle Cream, Jolly Mushroom, Alaska Ibap, Century Hot and Spicy, Alaska Condensed, at saka bacon. Yan. Sibuyas, bawang. Yan lang ang aking sangkap. Saka keso. Nasa rep pa pala ang keso. Yan. Nilaga ko na yung noodles. Mm, eh, anuhin ko na ng malamig na tubig at luto na. Mm, isang kilo to. Yan. Anuhin ko muna yung patayin ko muna yung kalan. Mm. Yan na. Yan, ano ko muna sa tubig na malamig. Yan. Yan. Na ang noodles. Luto na. Magigisa naman ako ngayon sa bacon at saka sibuyas, bawang. Yan. Yan ang pansangkap sa isang kilo. Yan yung keso. Ayan, piniprito ko na yung bacon. Yan. Yan yung mga sangkap. Nestle cream, Jolly Mushroom, Alaska Ipa, Alaska Condensed, at saka Century Tuna, pasta. Yan, simple lang. Keso. Nilagyan ko na kalahating keso. Yan ang bacon. Pinito ko na. Yan. Bago isunod ko yung bawang at saka sibuyas.
Yung lupa.
Ano yung ating sibuyas sa bawang. Ginisa ko na, isusunod ko na dito ang century. Bago yung bacon saka mushroom. Yan. Sunod eh Nestea cream at saka Alaska Evap at yung condensed. Tapos saka yung keso. Yung century. Nihalo ko na. Tapos lalagyan ko, may paminta na rin to. Lalagyan ko na ng, hindi ko na lalagyan ng mga seasoning, bitsin na lang. Hindi ko na rin lalagyan ng asin kasi malasa na itong mga century at saka bacon. Tapos may keso pa. So maalat na pag naglagay pa ng mga asin-asin. Saka bitsin na lang. Yan. Century yan. Ang mushroom. Ito na, mushroom. Dalawang can. Mm. Saka bacon.
Ito pa, oh, mushroom pa.
Ay, akin na yung mushroom na yan. Hindi pa pala isang latang mushroom.
Hmm.
Yan. Iniwa pa ni Bruno kasi hindi pa hiwa tong isa na nabili. Tapos ngayon, lalagay na natin yung bacon. So, bacon, kalahating kilo. Kasi pag kalahating kilo lang na noodles, one fourth lang na bacon ang inilalahok ko at saka isang century. Tapos pang almusal lang ining. Ito isang kilo at bibigyan namin si Mother Dear, ang aming kapitbahay, mga borders. Yan. Mm. Yan, ngayon, lalagyan na natin ng Kasi na paghalo ko na. Lalagyan na natin ng Alaska Evap. So, dalawang big na Alaska Evap. Sa dalawa. Sige nga, di ibuhos mo yung ano, condense bago isunod yung Nestle cream. Yan. Isang malaking condense na Alaska, yung original. Yan. So, halo-haluin natin bago pag nakakulo, saka ko yan yung Nestle cream. Yan. Tarip yung Nestle cream. Lalagay ko na yung keso na niyadyad na kalahati, di ba buo yun. Example natin yung isang cheddar na ano, cheese, kalahati nun. Kasi masyadong maalat pag buo na yun. Mm. Yan. Nestle cream. Anuhin mo nga to, de. Ganyanin mo para masimot. Okay, isimot mo. Yan. Dalawa din ito. Mm. Isa pa. Ano yan? Simot mo yan. Oh, ito. Yan. Mm. Okay na. Kiso na lang ang huli. So, ayan na. Akin na yung kiso din. Nandyan sa rep. Katuwang ko si Bronyo magluto. Sinaulan, hindi makapagawa sila. Ang kanyang trabahador. Hmm, di. Katuwang ko na lang siya dito magluto.
Ito na yung niyadyad na keso. Yan. Yan. Hahaluin na natin ngayon si keso. Kaya wala na tong asin. Wala na ring mga seasoning. Yan na lang. Keso na lang. Hmm. Ano na to eh, lalagay ko na yung noodles. Pero doon ko nahaluin sa aking nilagyan ng noodles na stainless na planggana. Tikman mo nga de kung sakto na. Hmm, ayan na siya.
Okay na yan.
Tikman mo nga. Sabi mo si okay na. Ito si Bruno lagi itong kontrabida eh.
Okay na. Mauumi na ako.
<laughs> Nauumay daw siya. Hmm, ako na nga titikim. Kasi hindi siya makakain pag siya ang magtitikim. Kasi nauumay. Amoy daw. Yan. O, di ba? Ito na siya. Nagmi-melt na pag ihalo na to sa noodles. Hmm, simple lang. Ay, matutuwa na si Bunso nito. Hmm. Mm. Mm. Yummy. Thank you. Ayan, shout out po pala sa lahat ng aming subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, pag kayo po napabanan sa aming munting channel, pakipindot na lang po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. Shout out po sa lahat ng aming mga followers at viewer at friend sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. Good morning po sa ating lahat. Yan. Mag-iingat po tayo at may bagyo. Bukod sa Nando, may papasok pa daw uli na bagyo. Yan. Yummy na. Tama na po to. Yan. Bye. God bless po. Love you all. Miss you all. Thank you so much sa walang sawang pagsuporta sa aming mag-asawa. Old subscriber and new subscriber. Bye. Shout out sa inyo. Ay, hindi pala napindot. Hindi na, nailagay na. Ngayon lang, napindot. Pagsalin, hindi nakuhanan. Ayan.
Hawak mo yung cellphone kanina eh. Ano ba maghalo?
Akin na yung tong.
Wala ba tayong pang ano, yung pang spaghetti?
Nasa taas.
Oh. Ako maghalo. Hmm. Nakadikit kasi yung kadiri sa ano sa ano. Ano? Iusos ito.
Hmm.
Hmm. Baka madurog. Hindi, haluan ko na lang.
Hmm. Yan na, luto na. Bye! Salamat sa inyo.